Sa inaagihan mi. Hala ka, mother. Pwera, dari na sa. Tabi apo, dai makaigo. So last ko digding agi is pirang taon na? 4 years ago. Nabo ko talaga digdi mag-agi. Natatakot ako. Kasi baka may shake-shake. Wow, ang salog namin. Thank you, Lord. Meron kami ditong unliwater. Ayan siya. Tabi apo, taga digdi man po ako. Digdi po ako pinangaki, diyan lang po sa balyo. Mayo po kaya kaming pamasahe. <laughs> Digdi na po kami nangaragi. Yan po ang kaibanan ko. Nagkakamang-kamang. Oh, sain ka maagi?
Tapat lang. Ang butas na.
Si mother. Ay, iba na talaga pag senior. Pero kadto, nadaradalagan pa yan digdi. Haggard na naman ako.
Digdi ka daw. Digdi ka na.
<clears throat> Iya, anay mo ko pagbutongon, duwa kita digding madaraos-dos.
Lagyan mo na.
Nga, iya. Oh. Tapos, pwede ka na digding magkurahaw. Yaon na ka! Sabata na ka! Pwede man yan. <laughs> Tabi apo, makikiagi man po. So, minsan, kadtong soltero pa si agom, digdi talaga siya nag-aagi. Nag-iilusyon siya sakuya.
May ano si kahoy digdi? Kahoy, si dakulang kahoy.
Hi, kumusta kamo, nature? Aw.
Inot na.
Mainot ako. Kung saan ako maagi? Duman na lang sa unliwater. Ay, digdi.
Basa pa ang bitis pa.
Ay, halat ba? Una ko kaya.
Detach kami dadaan. Ayan, pwede man dyan magapo. Hiningal ang senyor.
Sa paaro ko.
Ang init ta hara hababa digdi. Ay, mayo ka digding tumakan. Ako ang makamang. Lukso. Ay, sige.
Kaya ako malukso.
Ay, kita. Ang mga taga-syudad ay ito.